Guys, magandang araw, no? Nakita nyo ba to? Ito yung na-hold up ko sa bangkong walang security guard nung umuwi ako sa Manila. So ito. <laughs> Ay, wala namang C C T V yung bangko na hinold upan ko eh.
Ay, bangko pala na ano yun.
Oo.
Kaya na.
So, dito na po magbabayad na ako ng utang ko rito sa kanila, madam. Kali Kuya Koreano, Kuya Roger.
D J Korea.
Yan. Ito kayo bumili ng uh, mga materyales nyo. Ang dami rin itong paninda. Pwedeng mangutang, no? Ako lang pala pwede. Hindi kayo pwede. Ako lang. <laughs> Ayun si na, si mamo. So, magkano lahat? <clears throat>
four thousand six hundred sixty-five.
four thousand six hundred sixty-five. Ayan. one, two, three, four, five thousand. <clears throat> So, itong iba na ito guys is pang pasweldo, pang bayad pa dun sa utang natin sa butong. So, syempre, shoutout sa aking uh, misis ko. Maraming salamat. O, ayan, oh. Wala nang pera si Boy Sardinas, kaya nanghihingi na lang ako sa misis ko. Hindi ito galing sa bangkong walang security guard, ha. Wala namang bangkong walang security guard, eh. Mayayari tayo dyan. So, shoutout po sa aking uh, team, Team Taghirap, Mami Sharma Marquez, Daddy Danny Macasaet, Mami Touch Worker, Mami Leticia, Mami Aisan. So, yan. Uh, ito yung ambag ni Boy Sardinas dun sa huling project natin. Nung nakaraan, naubos yung padala ni Mami uh, Touch Worker, Daddy Danny Macasaet, and Mami Sharma. No? Eh, syempre, gigil na gigil na ako.
Ito po, sukli mo, three hundred thirty-five.
So, nanghingi na ako sa misis ko. Magkano po? Ayan.
three hundred sixty-five, at thirty-five ang sukli.
Yun. Alright. Thank you, thank you. Sa akin na itong puti na ray.
Sa'yo na yan.
Ayan.
Kaya magbayad ka ulit bukas niyan pag hindi mo yan kunin.
Mm. Tapos, mangutang po ulit ako. <laughs> So, ma'am, thank you po ah. Ate. Okay, shoutout kay Kuya Roger. Kailan mo muna uwi po si Kuya Roger dito? Chat ko na lang siya. May sabihin po ako.
Mo na lang kung kailan.
Okay. Thank you, thank you. So, yan guys. So, yung uh, pagpunta natin dito, umuwi po ako dahil nagkaroon ako ng uh, utang sa mga mga gumagawa. Ganon din dito sa hardware. Ganon din sa mga butong. Siyempre, yung sa project natin, gustong gusto ko talagang matapos yon. Kaya, wala naman magagawa yung misis ko eh. Kasi eh, hindi na ako makakauwi rito pag hindi niya ako binigyan ng pambayad sa mga utang ko rito, di ba? <laughs> So, ayan, kasama ko si Sak Red for White. Yun, no? Yan. Um, kaya kung bakit dito si, si Sok nandito, si Red for White, anak ni Mami Touch. So, meron siyang importanteng lakad dito, pautos ni Mami uh, Touch Worker. So guys, tutugtong ko yung mga video dito sa susunod pa. So, pag nagawa kami bukas, o susunod pa ng mga uh, gagawin namin. So syempre kaduktong din dito. Kaya huwag kang bibitaw. Bayad na tayo sa hardware, sa mga tao na lang. At yung may kung may matitira pa, igagawa pa natin. At si Daddy Danny Macasaet magpapadala pa last for the road sa project natin. Alright! So, bukas ulit or mamaya ulit. Guys, we are here na with uh, Redford. So, ang lakas ng hangin dito guys. Ang lakas ng hangin dito. Namiss ko kaagad dito guys. Ilang araw pa lang ako sa Manila. Namiss ko na rin eh. At syempre guys, meron tayong baong suka ng Ilocos. Two years na to. Ito na pre. Ito si Tabak guys oh. Ito yung suka ng Ilocos. Two years ko nang nagtatago. Ano, itim na. Ito na yung blue torch natin. Bumili na akong blue torch. Yan, malakas ang hangin ah. Malakas ang hangin. Andun na agad si Redford oh. So, ayan. Maglilinis naman tayo. Mabawasan namin yung ano na yan. Bawasan namin ito bukas. Ay, nakailaw pala yan. Ayan oh. Kasi ano, ah, marami ng ano, uh, leaves. Kakalat. Lah, naiwanan ko palang bukas to ah. So, buksan natin tong pinto. Ito mo yun, nakita na ni Sok yung ano, ang ganda doon no. <laughs> Ang ganda na kasi huling napunta sila dito, wala pang ganyan eh. Nagsimula pa lang eh. So wait lang. Yan guys, nakapasok na tayo. Ngayon, nakailaw pa lahat ang mga ilaw, nakalimutan. Yan. Ay, malakas naman. So naka-internet pa rin. Kalimutan. So nung pala sila sak dito guys, anak ni Mami Tats, uh, plano pa lang yun, nandito sila.
Plano pa.
Wala pa to lahat, di ba?
Oh, wala pa, wala pa.
Wala pa to lahat pre, di ba? Wala pa.
Wala pa yung mga ano.
Ito, pa dito, wala din. Oh, sa video na lang dyan na nakikita, sa video lang. So ngayon, personal. Oh, personal na ngayon niya nakita.
Laki ng pinagbago eh.
Oh. <laughs> Ayan na.
Patapos na ata ito.
Matapos na yan, yung ano na lang, uh, kubo, saka mga pintura, saka yun dun. Oh, ayun, tinan na. Nakita mo ito sa loob? Yan, yan yung titirahin bukas. Tira tayo bukas, pre, na? Manang uh, dalawa pa sigurong butong. Malalaman natin bukas, dalawa lang. Alright. Ano, hapon na. So, video na tayo. So, hindi na ako nag-video kanina habang gumagawa kami kasi pati po ako ay naggagawa. So, Busy-busy po kami. So hapon na. Uh, break time. Ay, hindi na break time. Uwian na. So ito yung mga nagawa namin mga besh, no? Dito kami nag-focus sa loob ng kubo. So ito, pakita ko na sa inyo guys. Yan, oh. Ay grabe oh. Hindi nyo makita yung ano eh, masya, yung sinunog-sunog ko yan, no? Yan. Yan oh, may sunog na yan guys. Yan oh. Pagka binarnisan yan, lalabas na yung napakalupit. So kinulang na ako ng uh, butane. Yung uh, butane ba tawag dyan? Yung gas sa uh, pangsunog. So ayan oh. Ito na yung upuan. Ayan oh, parang tabako. Upo ka dyan pre, masyado malayo oh. <laughs> Layo namin. Oh, ganito po kalaki yan. Napakalaki oh, kalayo. So meron tayong narang uh, upuan, ah, na lamesa doon. Magmula dito sa hanggang doon, abot yun. Kaya talagang uh, pang family size yung uh, kainin natin dito na kubo, no? Ang lupit, ang laki ng kubo na to. So shout out dun sa aking ano, yung misis ko, no, yung uh, nagbigay sa akin si Jessa ng uh, budget dito kasi uh, magpapasweldo ko ngayon magmula nung nakaraang linggo, tapos pasweldo ko ngayon. <clears throat> Umabot siya ng uh, ten thousand kasama pa yung naibigay ko nung nakaraan. ten thousand plus nagbayad ako doon sa hardware, uh, four seven yata yun o kulang five thousand plus uh, dalawang libo sa butong pa, nagpabili pa ako kanina. Tapos binayaran ko na rin yung utang sa butong. Maabot siya ng seventeen thousand pesos. Salamat po sa aking asawa. Siyempre, salamat din sa aking uh, team, Team Taghirap. Yung sila nagpadala sa akin kaya umabot ng ganito kaganda tong uh, ating uh, resort. Mami Sharma Marquez, Dari Dari Macasaet, Mami Touch Worker. Yan, Mami uh, Leticia Duquilo, yan, si Mami Aisan. Yun. Saka yung mga sweldo ko rito guys, dito ko na lang din na ano. <clears throat> Wala na kasi akong pera kaya nanghingi na ako sa misis ko. Eh, naghanap ako kahapon ng uh, bangko na walang security guard. Wala akong nakita, buset. <clears throat> Tingnan nyo guys, oh, ganda ng upuan, oh. Ganyan talaga, medyo may laktaw-laktaw para an, pag humiga ka na ganyan, napakalamig, papasok yung hangin sa sa likod, no? Saktong-sakto lang siya, oh. So, anuhin ko pa to, hahasain ko, bibili ako ng planer. Ito, yung dito, ipa-plane na yan para maganda yan, pa-planer yan. Tapos pi-planer ko pa to para pag binarnisan, suwabing suwabe. Sa atin nyo naman yung ano ko, oh. Oh, ito yan, yung para sa kubo, yung sinusunog. Sinunog-sunog ko yan kanina. Yan, oh. At si pareng Redford naman ang naglinis kanina dyan, naglinis dyan. So papatanggal ko yung ipil doon, pabawasan ko dahil ang daming mga ang daming mga ano, nag uh, winalis ni Redford <laughs> kanina. Siya rin nagsaing at nagpirito ng ng isda na ulam namin. Pre, sa'yo ba to?
Ah, sige. Gagawin ko na lang basahan. Wala akong basahan eh. So, yan. Kunin mo na yan. Dito tayo matulog mamaya. Sige, dito tayo matulog, no? <laughs> Yan, dito kayo matutulog, bre! Ang lamig dito. Eh, doon nga kagabi eh. Namamulipit na tayo. Eh, dito pa. Sarap dito.
Tagos yung hangin.
<laughs> Tagos-tagos yung hangin. So guys, itong uh, kubo na to, umabot to ng uh, thirty thousand pesos. Hindi pa kasali itong yero na yan. <laughs> My goodness. Pero napakalaki naman po kasi. Hmm. So magpapadala pa si Daddy Danny susunod na araw. Ito na, yun o, pang finishing, uh, finishing na talaga yon. Tapos uh, baka magkasya pa yung guest room sa baba, no? <clears throat> Kasi may pupunta rito mga pare o madre. Guest room para po sa kanila yan. Yung mga yung mga ano, mga special children, ay may mga tent naman diyan, saka meron naman doon sa baba, napakaluwang naman doon sa baba kasi sampung special children po ang unang mauuna at sa birthday ni Mami Sharma Marquez sa March six. Belated happy birthday. Ay, advance pala. Advance ma happy birthday Mami Sharma. Yan. Magbe-birthday siya ng magpapakain tayo sa mga special children at unang-unang pagkakataon na matutupad na yung mission ng Team Taghirap na magpupunta rito ang mga special children. Shoutout po, no? Kaya kung meron kang anak na special children at gusto mong ilibot dito sa resort ng Team Taghirap, punta po kayo dito, libre po, no? Libre din ang pagkain, no? Walang problema. Ayan, no? Ang ganda pe. Kung makita niyo po ito ng personal, ang ganda, oh. Tignan niyo, napakalamig. Dito kami matutulog ni ano, ni Redford mamaya. Sarap ang upuan, no? Grabe. Ang lupit. Ang lupit, men. Tatlo ang pumasok ngayon, guys. Kasi ah, talagang madiwara po kasi yung pag pagkakaayos ng ano, ng kawayan, ng butong, no? Pinakinis po kasi yan. Ang tagal po talagang linisin yan. Kaya ngayon magpapasweldo na tayo, guys. Pasweldo tayo. Ito pala yung ginamit na butane kanina. Butane yung pang blue torch. Pang blue torch yan. Pang blue torch. Yan. Pakalupit. Yan, ako, ako naman bumanat ng mga design na yan, guys. Ang ganda. My goodness. You know? So, palapit na tayo ng palapit matapos. Talaga naman uh, napakasarap sa puso. Nananakita natin yung ating mga pinaghirapan. Yung mga sponsor ko, guys, eh, pinaghirapan nila yung mga pinadadala nila dito sa atin, no? Kaya nakikita naman po nila at alam ko naman na sobrang saya rin po nila. Dahil nandito po yung mga donation nila kung bakit ito nabuo, no?
Sa mga nagtatanong po, itong area po ni Boy Sardinas nito ay minsan ko lang pong pinupuntahan. At uh, kung mapapanood nyo yung uh, unang video na to is uh, walang ka sa design. Siyempre, uh, simple lang yung dati lang. So ayan oh. Kita nyo dito guys, tignan nyo yung ang mga mamis, tignan nyo yung ginawa dyan oh. Oh, ha? Parang may mga damo. Yan, ako naman po yung mga pintor. Ako naman yung pintor dito. So dun pa yung kulang. Ito Daddy Danny yung ano, I think sana abot yung budget nun para dito. Yung pinto lang simple. Tapos yung dingding dyan, nas pipinisin yan. Ibili pa ng semento. Ito, siguro pag nagkapera na lang ulit ako, ipipinturahan ito ng pinakamalupit na pintura. I-skim coat ko yan kasi special yung mga mag-guest room dito. Ah, di ba? Huh! Tignan nyo naman, oh. Lupit. Ay, grabe. Pagmula tayo na nagsimula hanggang ngayon, tignan nyo yung mga hagdan natin. Yan, oh. Yan. Kulang pa kasi tayo ng mga pinturang ganito hanggang doon. Dapat mapinturahan. Pati yung may kabila para makinis na makinis. O, di ba? Oh. Diyan po kami nagsama-sama na gumawa. Ayan. Ayan, napakalaki ng kubo. Mabarnisan pa to magmula sa loob hanggang sa labas. Barnisan natin para kitang-kita. At ay talaga naman na uh, yan ang pinaka main attraction dito sa uh, resort natin guys. Wala man tayong tubig pero may meron na kaming plano na tabak. As uh, may awa si Lord, aabot yung tubig dito. twenty-four seven, walang hinto na tubig. Kaya yung uh, pool na yan is running water, no? Nag, nag pool natin is uh, umaapaw. Dire-diretso, kaya sobrang linis. Soon, sana makaloob ni Lord na yung uh, plano namin ni Tabak. At sinabi ko rin kay Mami Sharma, sana matutupad yun. Kasi para sa atin naman to lahat. Yan o. Huh! Lupit, men! So, soon na lang tong ating uh, koi. Alright, ayun o, tent oh. Doon kami matutulog ni paring uh, Redford. Diyan nga, nanginginig na nga kami. <laughs> Tapos pakita ko sa inyo, may natira akong pintura dito mga mami. So, ayun o, pinintura ko dito. Ang ganda. Ang ganda pag pinipinturahan ng ganyan. Oh. Kaso naubos na yung pintura ko. Pati ito dapat lahat to. Ito guys, itong pinaka tinutungtungan ko na to. Ito pa yung susunod na pag nagkapera ko, ito talaga yung papagandahin ko. Ito yung uh, napakasimple lang kasi ito. Pero ano lang to, pansamantala lang kasi ito dati. Pansamantagal na, tumagal na tumagal. So papagandahin pa ito. Saka ito, ipapa trusses ko pa yan. Pero mag-open na tayo. Okay na yan. Kasi ito naman yung pinaka-site natin eh. Yan ang pinaka-site natin. Alright? Okay na.
So may lakad kami na tabak, pupuntahan din namin yung tubig na ano, papaagusin namin dito sa amin, no, lugar. So tinan nyo, wala na mga mamis, oh. Ubos na ubos po talaga yung materyales natin. So talagang ano, walang nasayang na sandali. Ito pa, meron pa tayong two, four, six. May sobra na ano, two, four, six, seven. Magagamit ko pa yan doon sa may isang bintana. Ito sa may loob. So tatabi ko na lang yan. So ayan na. Ah, diba? So ito muna yung update natin mga mga beshi. Maraming salamat po sa mga eh, suporta nyo. So next month, open na tayo sa birthday ni Mami Sherma Marquez. Maraming salamat kay uh, Jessa. Jessa, napakabait. <laughs> Ito si Pare Randy, tatlong libo. Nag, uh, nagbali siya ng one thousand two hundred. So, ang sweldo na lang niya is one eight na lang, pre. Oh, eight hundred.
Ay, salamat pre.
Yun. Plus one thousand. Yan.
Lord.
So guys, itong pinapasweldo natin kasi naubos na yung mga sa sponsors natin. So syempre gigil na gigil ako para hindi tayo titigil. Eh, nang hold up muna ako kay misis, no. Ito. Ewan ko kung pababayaran niya pa sa akin to. Oh, ito naman si Abha. Yan, oh. Tatlo, ano, six days, no? Yan, oh. Yan, oh. <laughs> Ang lupit. O, ikaw, ikaw, hindi ba? Ay, hindi ba? Kala, eh. Nagluto ka, isang daan. <laughs> So, ito naman kay Rico, two thousand five hundred plus kay Aba. Ay, kay ano, kay Balot, five hundred. So, tatlong libo pa. So, yun, saktong-sakto talaga yung bigay ng misis ko. So, yun na. Uh, bibigay ko na lang to mamaya mga mamis. Kay Rico, wala si Rico eh. Tapos si Aba, mamaya na lang din. May ano, pinuntahan. So, yun guys, maraming salamat po. Yun, natapos na yung ating uh, panibagong update dito sa ating uh, resort. Next month, abangan nyo guys. Tuloy na tuloy na tayo mag-open. Thank you and God bless everybody. Woo! Bye-bye. Nay, ito na yung bayad ko sa isa, ano. O, kunin mo yung isa. Isa muna. Yan, oh. Tapos, isa pa, di ba? Apat dapat na sardinas eh. Oh. Oh, yan. Tatlo na. Pang-apat na sardinas. Oh, okay na.